Aries, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 20 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 20, number 32, number 4, number 17, number 26 at number 8 na gabay ng kapalaran. Taurus, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 3, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 10, number 42, number 26, number 31, number 24 at number 15, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 14 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 2, number 4 at number 5, at sa lotto ay number 11, number 5, number 40, number 26, number 37 at number 8, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 40, number 5, number 34, number 22, number 10 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Leo, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 7 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 24, number 13, number 36, number 15, number 27 at number 2, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 19 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 40, number 14, number 29, number 11, number 6 at number 21 na gabay ng kapalaran. Libra, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 8 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 10, number 22, number 31, number 29, number 36 at number 4, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 21, number 30, number 13, number 17, number 9 at number 14, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, Aries, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 18 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 41, number 21, number 13, number 17, number 34 at number 6 na gabay ng kapalaran. Capricorn, Aries, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 11 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 10, number 31, number 24, number 19, number 2 at number 16, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 8, number 40, number 17, number 36 at number 22, na gabay ng kapalaran. Pisces, kung minsan ang buhay ay napupuno ng pagsubok sa pamumuhay, dapat ka lang maging matatag at mabibigyan ka ng sigurado, ng bagong araw na sasagana ka, hangga't nasa tama ka na patuloy na gumagawa ng laging kabutihan. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 14 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 10, number 24, number 33, number 11, number 25 at number 29, na gabay ng kapalaran.